Kumusta, mga kasaliksik? Akala ng marami ay ligtas ang mga pagkaing nakikita natin sa supermarket at iniinit lang sa microwave. Pero lingid sa kaalaman ng nakararami, may mga produkto palang punong-puno ng kemikal, pekeng sangkap at delikadong additives na halos hindi na matatawag na tunay na pagkain. Kaya mula sa delatang spaghetti na puno ng artificial na keso at hotdog na hindi mo kilala kung saan nanggaling, hanggang sa oatmeal na matamis nga pero mas maraming sugar kaysa prutas, ay pag-usapan natin ang sampung pagkaing akala mong harmless pero delikado pala sa kalusugan. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number ten. Canned Spaghetti Products. Hindi na bago sa marami ang pagkahilig sa canned spaghetti meals. Yung tipong mabilis initin, creamy ang sauce, at may kasamang meatballs o hotdog bits. Pero alam mo ba na ang laman ng lata ay isang halo ng overcooked pasta at matamis na tomato sauce na nilagyan ng corn syrup at chemical stabilizers? Ang tunay na cheese ay halos wala na sa eksena. Napalitan ng processed powdered version na gawa sa laboratorio para lang matunaw ng tama at hindi agad masira sa loob ng lata. Hindi lang yan, ang mga lata kung saan ito nakaimbak ay kadalasang may B P A-based plastic lining na kapag naiinitan ay maaaring maglabas ng kemikal sa pagkain. At kung inaasahan mo makakain ka ng tunay na Italian meal mula sa lata, think again. Ang meatballs o hotdog na kasama rito ay gawa sa emulsified meat byproducts na hinubog pabalik sa anyo ng karne at nilagyan ng preservatives tulad ng nitrates. Kaya kung pakiramdam mo, bumabalik ka sa childhood memories habang kumakain ng canned spaghetti, baka ang totoo'y lab-approved survival food lang talaga ang kinakain mo. Nakakatuwang alalahanin, pero nakakatakot isipin kung anong nilalaman talaga ng bawat kutsarang sinusubo mo. Number nine. Canned Beef Stew. Mukhang perfect sa malamig na gabi ang mainit-init na beef stew mula sa lata. Pero teka, alam mo ba kung ano talaga ang laman nito? Ang karne sa canned beef stew ay hindi premium cuts, kundi mga tira-tirang bahagi ng baka na hindi na mabenta kung sariwa. Pinakukuluan ito ng matagal hanggang sa lumambot, tapos binababad sa sauce na may sangkap na salt, M S G, at iba't ibang artificial flavorings. Isa sa mga karaniwang additives dito ay caramel coloring. Hindi para sa lasa, kundi para lang magmukhang parang mabagal na niluto ang putahe. Pero ang ilang uri ng caramel coloring ay may health risks din, ayon sa ilang pag-aaral.
Hindi lang karne ang issue rito. Para hindi agad masira ang stew habang nakadisplay sa shelf ng supermarket, dinadagdagan ito ng preservatives at thickening agents. Sa madaling salita, hindi comfort food ang tunay na inihahain sa'yo, kundi isang produkto na mas iniakma para tumagal ng months sa lata kaysa magbigay ng tunay na nutrisyon. Kaya kung balak mong magpainit ng canned beef stew sa susunod, tanungin mo muna ang sarili mo. Iniinit mo ba ang hapunan o isang halo ng scrap meat at synthetic flavors? Number eight. Pakete ng cheese na di totoo. Masarap itong ipatong sa burger o isandwich, at kung titignan mo ay parang perfect ang pagkatunaw ng bawat hiwa. Pero ang katotohanan, hindi talaga ito tunay na cheese. Ang American cheese slices ay produkto ng mga tira-tirang keso, whey, milk powder, at iba pang byproducts na giniling, pinainit, at nilagyan ng iba't ibang kemikal para lang makuha ang texture at itsura ng cheese. Wala itong sapat na dairy content para matawag na tunay na keso, kaya ang tawag dito sa batas ay pasteurized processed cheese product. Yung kulay dilaw na inaasahan mong galing sa natural na gatas, gawa rin yan sa artificial food dyes. Habang iniisip mong kumakain ka ng masarap na classic cheese, baka hindi mo namamalayang mas malapit ka ng maging eksperimento sa laboratory kaysa sa pagiging satisfied customer. Kaya sa susunod na kumuha ka ng slice para sa grilled cheese mo, tanungin mo muna, tunay ba tong keso o isa lang itong plastic na nagkukunwaring creamy? Number seven. Boteng protina pero puno ng kemikal. Para sa mga nagmamadali o gustong magka-abs agad, tempting talaga ang ready-to-drink protein shakes. Pero alam mo ba na karamihan sa mga ito ay hindi talaga galing sa whole foods, kundi mula sa heavily processed protein isolates at concentrates? Puno ito ng gums tulad ng carrageenan, artificial sweeteners gaya ng sucralose, at synthetic vitamins na hindi rin madaling maabsorb ng katawan. Kaya kahit sinasabi ng label na mataas ang nutrisyon, baka label lang talaga ang may laman. Hindi pa dyan natatapos. Para magtagal ito sa shelf at manatiling smooth ang texture, dinadagdagan pa ito ng preservatives at stabilizers. At ang lasa? Chocolate o vanilla daw. Pero karamihan, gawa lang sa artificial flavoring na walang kinalaman sa tunay na ingredients. Kaya kung akala mong iniinom mo ang susi sa healthy lifestyle, baka ang totoo'y nilulunod mo lang ang katawan mo sa chemicals at false promises. Totoo ngang convenience comes with a price. Lalo na kung ang laman ng bote ay mas chemistry set kaysa tunay na pagkain. Number six. Pekeng prutas sa syrup.
Masarap itong ihalo sa pancakes, milk tea o desserts. Pero ang katotohanan sa likod ng fruit-flavored syrups ay hindi matamis, kundi mapait. Ang mga makukulay na syrup na ito ay halos puro high fructose corn syrup lang na may halong artificial fruit esters at synthetic food dyes. Ang strawberry o blueberry flavor na nararamdaman mo sa dila mo, hindi galing sa tunay na prutas kundi mula sa kemikal na ginaya lang ang lasa at amoy ng natural na bunga. Wala ni isang piraso ng prutas sa loob ng bote. Mas malala pa, karamihan sa mga kulay na ginagamit dito gaya ng Red forty, Yellow six at Blue one ay gawa sa petroleum-based dyes. At ilan sa mga ito ay ipinagbawal na sa ibang bansa. Bukod pa roon, sobra rin sa asukal ang mga syrup na ito, na minsan ay mas mataas pa sa soft drinks. Salamat sa preservatives at thickeners, tumatagal ito ng buwan o taon sa shelf kahit hindi nilalagay sa ref. Kaya bago ka muling mag-squeeze ng syrup sa iyong almusal, tanungin mo muna, totoong prutas ba ito o panlilinlang na nilagay sa bote? Number five. Matamis pero mapanganib na tinapay. Toaster pastries, yung mga madaling itoast na may palaman sa loob, ay paborito ng maraming bata at maging matatanda. Pero ang laman ng meriendang ito ay halos puro refined sugar, corn syrup at artificial dyes na kilala sa pagkakaroon ng epekto sa kalusugan. Ang fruity filling sa gitna, isang gelatinous na halo ng artificial flavors at thickeners na may kaunting-kaunti lang o wala talagang tunay na prutas. At ang crust, gawa sa enriched flour at hydrogenated oils na binuo para tumagal ng matagal sa lalagyan. Ang icing sa ibabaw, na madalas ang dahilan ng saya, ay dagdag sa sugar overload. Ilang brands pa nga ang gumagamit ng B H T, isang preservative na ipinagbawal na sa ilang bansa sa Europe. Sa bawat kagat, hindi lang matamis na lasa ang tinatanggap mo, kundi isang halo ng chemical na dinisenyo para magmukhang masarap at maging shelf-stable. Kung ang akala mo ay breakfast ito, baka mas tama pa kung ituring mo itong dessert disguised as food. Kaya sa susunod na mag-toast ka ng isa, isipin mo muna, ito ba'y pagkain o colored sugar trap? Number four. Peke ang hiwa ng turkey. Kapag nakakita ka ng manipis, pantay-pantay na turkey slices sa grocery, iisipin mong sariwang hiniwa ito mula sa inihaw na karne. Pero ang totoo, ang mga processed turkey deli slices ay gawa sa pinagsama-samang bahagi ng pabo. Hindi mula sa buong hiwa, kundi mula sa giniling na karne na tinimplahan ng sobrang daming asin at asukal.
Bago pa ito i-slice, ang karne ay ginawang parang paste, isinilid sa hulmahan, at muling pinatigas para magmukhang legit na turkey meat. Hindi lang yan, ang karne ay puno ng sodium phosphate, isang additive na tumutulong para manatiling moist ang karne kahit matagal na itong niluto. Ngunit ayon sa mga pag-aaral, ang sobrang phosphate sa diet ay posibleng magdulot ng kidney problems at heart issues. Dagdag pa ang dami ng preservatives at flavor enhancers na kasama sa bawat hiwa. Kaya kung sa tingin mong healthy ang sandwich mo dahil may turkey, baka mas tama kung tawagin itong meat experiment in a loaf kaysa tunay na pagkain. Number three. Mashed potato na di gawa sa kusina. Mukha itong comfort food sa unang tingin, madaling timplahin, madulas sa bibig, at creamy raw. Pero ang powdered mashed potatoes ay halos wala nang kinalaman sa totoong patatas. Ang ginagawa rito, ang patatas ay niluluto, pinapatuyo hanggang maging granules or flakes, at halos tinatanggalan ng lahat ng natural nitong texture at nutrients. Para muling buhayin, nilalagyan ito ng hot water o milk. Pero hindi ito sapat kaya sinasahugan pa ito ng preservatives, emulsifiers at flavor enhancers. Kadalasang sangkap nito ay mono at diglycerides para manatiling malambot at sulfites para mas tumagal ang shelf life. Pero ang mga sangkap na ito ay may history ng pagiging sanhi ng allergic reactions sa ibang tao. Sa bawat subo, hindi mo talaga matitikman ang tunay na linamnam ng patatas kundi isang processed na produkto na may halong lab chemicals. Kaya sa susunod na kumuha ka ng instant mashed potato, tanungin mo sarili mo, gusto mo ba ng tunay na pagkain o shortcut na may halong peligro? Number two. Sandwich na ininit pero delikado. Mukhang masarap at convenient ang frozen breakfast sandwiches, lalo na kung nagmamadali ka sa umaga. Pero sa likod ng malutong na biscuit at malasa raw na palaman, may mga sangkap itong hindi basta-basta. Ang itlog, madalas gawa sa liquid egg blend na may halong stabilizers at emulsifiers para hindi agad masira. Ang sausage, may taglay na phosphates, binders, at artificial flavors para manatiling juicy kahit ilang beses nang na-freeze at na-thaw. Hindi lang ito basta almusal, ito ay isang processed package ng kung ano-anong additives. Hindi rin ligtas ang tinapay. Para hindi maging matigas kapag ininit sa microwave, binubusog ito ng modified starches at dough conditioners. Mukhang okay sa panlasa at tamang-tama para sa busy na araw. Pero kung iisipin mo, parang eksperimento sa freezer ang almusal mo. Sa halip na balanced meal, ang nakukuha mo ay sangkatutak na kemikal na dinisenyong magmukhang pagkain. Sulit ba ang bawat kagat kung kapalit nito ay health risks sa hinaharap?
Number one. Oatmeal na may halong panloloko. Kapag sinabing oatmeal, iniisip agad natin na healthy ito, lalo na kung may prutas na flavor at madaling timplahin. Pero ang flavored oatmeal packets ay kadalasang punong-puno ng sugar, artificial flavors, at synthetic additives. Oo, oats ang base ingredient, pero pagkatapos nun, parang candy na ang laman. Mataas ang sugar content at kadalasan ay may corn syrup solids at fruit flavorings na hindi naman tunay na galing sa prutas. Masama pa rito, may preservatives at emulsifiers din na hinahalo para hindi ito maging malagkit at madikit habang nakaimbak ng matagal sa pantry. Kung susuriin, ito ay engineered para tumagal sa shelf, hindi para magbigay ng tunay na nutrisyon. Kaya kung inaakala mong ito ang best choice para sa healthy breakfast, baka panahon na para basahin mo ang label at mag-isip ng mas natural na alternatibo. Dahil sa flavored oatmeal, ang healthy ay kadalasang nakasulat lang sa kahon, hindi sa loob nito.